Gala na naman. Saan na naman kaya punta na ito? Wait natin mga kasama.
Hey, hey, hey!
Ay! Oh! <laughs> Okay.
Wala pala.
Ano yung mga bungaw? Welcome. Tingnan mo dyan sa camera, kaibigan.
Bungaw! Baliw, wala akong ganito.
Wow.
Type C lang ako. Wala akong ano.
Tangina yung cellphone niya, di pa itapon.
Kaibigan Kaibigan natin, ang naman.
Ano naman ganyan?
Oh? Yeah. Ito. Ito.
Please, tingin ka naman. Ang vlog yan.
Yeah!
Nakapost na yung ano ah.
Di nakapost yan, pare.
Tarlac.
Naka ano yan. Tanggal ko lang yung ano.
Sa Tarlac tayo.
Ano, okay na?
Oh, nakita mo yun. Asan na tayo? <laughs> Saan na ba tayo?
Ini yung mata eh.
Okay na mga mata yan eh. Di ko alam kung nasaan na ako.
Natutulog ako.
Basta ako. Dito na ako. <laughs> Patay siya. Pumunta kami sa CR. Kami.
May barya ka dyan?
No. Meron naman siguro. Ako'y naiihi. Mga naiihi eh. Yung tao. Saan ba siya? Ano?
Dito na tayo. Dito muna tayo.
Ano? Tao. Sila.
Tara mag-CR. Naiihi po kami.
Iihi muna kami. CR muna. Okay, noodles muna kami. Noodles muna kami.
Oh, food trip muna. Madaling araw na, so lalagyan muna natin ng laman yung tiyan natin.
Siyempre, kailangan lagi-lagi naman yan. Hindi pwedeng hindi.
Pero yung tama lang kasi babiyahe pa tayo eh.
Ay, saktuhan lang.
Mga pampainit lang sa tiyan. Ah, sige, bayan.
Kakap noodles nga kami. Ano?
Ay, yung ano pala. Yung chichirya pala.
Oo nga, chichirya pa.
Dito ka muna lang.
Ah, sige.
Bibili muna kami doon. Tara, bibili na kami cup noodles ha.
Ah.
Pa, pa, pa.
Cup noodles. Ano to? Cup noodles.
Pang reels.
Cup noodles, chichirya, tsaka.
Di. Pang bisang to yan. Pang bis.
Angas puti.
Pasok 7-Eleven. Bibili na po kami. Bibili na ito.
Dito na dito sa akin. Eh.
Ano yan?
Babalik ka na? Pagod siya eh.
Nakabukas ba to?
<laughs> Oo. Pagod siya, pre. <laughs> Napagod siya ka.
Pagod?
<laughs> Napagod siya kaka-vlog eh.
Chief, okay na? Okay na?
Ito, kutsara mo.
Nakita na?
Tara.
Nakita na nila. Ano ba yun? Ano ba nila na?
Dan, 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 dan.
Cup noodles sa mga bungaw.
Tamang ano lang, pampagising lang mga bungaw. Ano? Di daw.
Hindi na raw, hindi na.
Di daw. Kain-kain lang. Mga bungaw talaga, oh. Tingnan mo naman. Oh. Ito.
Pwede, eh, pagharap natin sa kabila.
Mabubuhat ba yan? Lagi, nakadugtong yan eh.
Ano yan? Sige, buhatin mo. Good luck.
Ba, nakadugtong nga yan. Sabi ko sa'yo, nakadugtong yan eh.
Sa kabila yung kasi.
Good luck pag nabuhat mo yan. Wala, susi na lang.
Walang eskwelahan yan. Sabihin ko sa inyo.
Tusok-tusukin mo susi yun.
Oo, walang eskwelahan yan.
Kain na muna. Balik kami mamaya. Tulog-tulog muna. Ipit sa traffic ang mga kalokoy. Tulog-tulog ka dyan. Tulog-tulog lang. Ipit sa traffic ang mga kalokoy. Kami naipit sa traffic. Tsaka ikab-ikab lang muna.
Ay, puro gamit.
Tamang ngiti-ngiti lang. Pangtanggal lang ng antok. Di ba lang?
Ayun na, ayun na, pumasok na siya, bay.
Yun. Medyo okay na.
Huwag na ka muna kaya.
Oh, dito ka lang, Long. Dito lang ako, pre.
Ah, dito ka lang?
Oo, dito lang ako. Dito lang ako. Wait ko lang kayo.
Finally, touchdown! Ah, diba?
Bless ka na sa Ninong.
Tignan mo. Tamang ano lang siya, no? Kaya natin ngayon, papasok natin ito dito. Ayoko.
Ako na, bay. Tapusin ko na.
Tara.
Sige, ayusin muna namin. Medyo magulo pa to.
Ambot buhat.
Asan din mo
Ambot buhat. Ambot buhat ang mga tropang bungaw. Ambot buhat ang mga tropang bungaw.
Natin natin yan. Yung matuto.
Ano ang dami niya? Oh, kaya ba kaya ba?
Wala na, ito lang.
Kaya ba kaya ng kwan yan?
Oo, pag ano.
Question? Malaki yun ni Rox.
Malapad. Malapad.
Tiwala lang.
Pahiga na lang ah. Pahiga.
<laughs> Ano yun?
Higa.
Yan, nakatupi yan. Tupi lahat.
Tingnan mo naman.
Kabilang gilid sila.
Eh, ang taas nga ni Rox parang kami.
Tanggalin yung gulong sa likod.
Okay. Atin muna kami birthday.
Kain na muna, kain na.
Kainan muna kami.
Dahil sa ilang oras na biyahe, wala pa kaming kain.
Kainan ng mga bungaw. Siyempre, dito tayo eh. Lolo ko. Kami. Huwag na. Ito kami, di ba? Sa likod yun. Kaya nga eh. Likod kami.
Hindi, mga kalaban ito ka na.
Yo, kakain na tayo eh. Hi ka lang dyan, Bin. Oo. Ano mo, di ba? Oh. Di ba? Hindi ka alam, di ba? Oh, yo. Tama ka na lang siya. Tama ko po.
Upo kayo doon. Kayo pagkain niyo, tapos dito kayo kakain.
Sige, maya, maya. Pahinga muna.
Tayo dito. Ngayon pala kayo dito. Ano ah? Di maglagay kami ng ulam dito ah.
Hindi, maya, maya na.
Maya, maya daw, maya, maya. Kasi
Ay, na. Okay. Pagod na pagod.
Christmas party na Central.
Pagod na pagod ang tatlong bungaw sa biyahe.
Tayo.
Tulog lang. Pagod na pagod. Okay, kain lang muna kami. Kami. Ano lang. Kaibigan namin doon, oh. Tamang bulungan lang sila.
Kitang-kita mo naman. Kami nandito na kindayo lang.
Gutom na daw siya.
Na ako. Kain na ako mamaya. Kain na. Lagay ka na, tago lang tayo ano.
Huwag ka mag-live. Magla-live ka?
Nakakuha na yung
Video lang yan para may